Araw ng Linggo. Nagsimba kami ngayon. Ang aming inabutang mass ay Ibanag. Pang dalawang mass na yun. Ayan, lalabas lang galing simbahan. Yan, scrap na ano, scrap na plastic na yung nilagay ko. Kasi sayang naman yung plastic eh. Tolbi. Bigay lang naman eh, oh. Yan oh, scrap. Oh. Matagal nang na-stock na plastic kaya binigay na laang. Sayang naman. Bali, kalahating rolyo yata na plastic yan. Siguro bago mapunit yan ng tuluyan eh, makakabili na ng yero. Ayan oh. Plastic na lang muna. Ayan. Yan siya. Total, bigay lang naman eh. Oh, yan oh. Tumagal yan ng ewan kung ilang buwan ang tatagal niyan kasi lumang plastic na yan eh. Ayan, tapos sa ibabaw nilagyan ko na lang ng ano, yung pabigat na kawayan para hindi ilipad ng hangin. Oh, yan oh. Oh. Yun. Total, marami namang kawayan eh. Ayan oh. Puno ng kawayan yan. Yan. Na lang muna. Kasi 500, 510 eh yung kawayan. Ay, kawayan. Yung yero. 510, 10 feet. Ayan. Yan na lang muna. Para mailipat na yung mga manok. Isa lang muna ang gagawin. Ito lang muna isa. Ito. Ito lang muna. Pero yan, kukulungin din yan. Kukulungin din yan. Oh. Hanggang doon. Kukulungin din yan papunta ron. Ayan.
Tapos kumukuha ko ng kawayan dun eh. Eh ano ko, ilalagay ko dyan. Lalagyan ko ng patayo papunta ron. Para maano itong ano, ito. Kasi gumagalaw eh. Oh. Yan yan. Mga lumang ano, mga lumang plywood. Lalagyan ko yan dito ng isa dito. Patayo, papunta ron. Doon, taas na yan, patayo pag ganun. Kaya kukuha ko ng kawayan dito. Yan. Kukuha ko ng kawayan diyan ngayon. Diyan, oh. Yung mga bayaw ko, tricycle driver. Ngayon, patapon na yung ano, yung mga kadena nila, mga chain. Oh, ayan, napapakinabangan pa. Oh. Ayan. Chain. Oh, tapos yun. Oh. Kaysa bumili ka pa ng bisagra, 30 pesos. Hindi naman maganda yung pagkakapitan dahil hindi naman diretso nga yung pinakahamba niya. Kaya maganda yung ganyan na lang. Oh, adjustable pa. Ayan oh, chain. Ayan. Tapos meron pang isa rito. Ito, ito, ito. Oh, ayan, mga luma yan oh. Doon ko ikakabit sa kabila. Doon. Ayun, doon ko ikakabit sa kabilang yun. Ayun, doon ko ikakabit to. Kasi naisip ko eh, madami ka akong kadena ka ako, tinatapon lang nila. Minsan nga kinikilo. Eh di gawin ko na lang ganyan. Oh, diba? Matibay pa. Yan. Oh, di ba? Oh. Oh. Huh. Ayos. Oh. Motorcycle chain. Ayan. Ito, puputulin ko pa ito. Dadalhin ko pa sa itaas. Puputulin ko dito para maging dalawa.
Ayan. Umulan kagabi. Umulan kagabi, okay. Dito lang may tulo sa gawing dito. Ito, ito, ito. Dito tumulo. Ayan, kasi ito butas eh. Sira na ito eh. Marupok na. Oh. Oh. Pero po pwede pa yan. Ayan. Oh. Ayos din nga eh. Ayos din yung motorcycle chain. Pupunta muna ako sa itaas at puputulin ko pa yung naputol ko na. Bari, dalawa ito. O, ayan o. Dalawang chain yan. Dalhin ko na ulit doon sa baba. Kasi yung grinder narito eh. Kaya dito ko pinutol. Ito kasi tagal na stock to eh. Nadanuman ito na, nadanuman na tubigan to na eh, nung bumaha. Kaya ganyan may kalawang. Eh, yung isa eh, bagong ano yun, bagong palit. Pero ito matagal na eh. Nabahaan ito eh, kaya ganyan kinakalawang. Walang problema yan. Bisagra lang naman ng ano eh, pinto ng manok. Share lang po. Comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!